Hello guys! Good afternoon! Dito naman tayo guys. Magpili po tayo ng mga ano. Pakita ko muna sa inyo kung paano ko siya gagawin. Ito po. Ito po yung sa harapan ko. Ito po yung mga selected na yun. Nanggaling na yun sa supplier. Ayan po. Pag makikita niyo po sa mga likuran ko dyan, yung mga boxes naman na ready to go. At ito guys. At saka, hindi ko po siya nababa lahat ang mga stocks today kasi hmm, hindi pa dito kasya sa loob. Hindi pa siya kasya. So this time ay bigyan ko po kayo ng mga short videos. Kagaya nito guys, ito ay Lacoste siya. Pero may flows. Lacoste may flows dito na konti. Ayan po. Ayan. Tapos okay naman ang handle niya. Ito siya ay mapunta to siya sa mga take all. Mayroon din po tayong take all na mga branded. Bigay ko po siya ng three hundred fifty. Uh, sa isang box guys ay one hundred fifty pieces. Ito guys, oh, ang ganda oh. National Geographic. Pang ano to siya ah. Oh. Pwede siya pang ice. Kailangan to guys sa ano, sa foundation namin. Mga twenty bottles makalagay. Pwede din pang picnic nyo to ata. Pwede to siya sa pang mountain. Lagyan ng mga pagkain. Oh. Ganda siya. So, ayan, dyan na siya. Yan po ay madala po siya sa ano natin. Sa, ito naman ay maganda. Pero wala siya sling. Hanapan na natin to ng sling. Madala pa rin to siya sa selected. Selected na four hundred H. Ito guys, Onepa. Ang ganda ng brand na to. Check natin. Ito oh, magpa-open ang mga klase nyo. Mga ganda yung mga bags. Wala pa siyang sira. Oh. Ay, ito pala. Ito pala guys, may sira siya. So, i-reject siya. Punta yan sa store pag ma-reject. Gawan ko lang kayo guys ng video na para malalaman nyo, may idea kayo kung ano yung binibigay sa inyong mga mga mid-range. Kasi wala po tayong one-on-one video. Kung ano lang po yung mga orders. At saka yung mga nag-order sa akin guys, nasanay na sila. Kaya kung first timer ka na mag-order at saka hindi ka mag-trust sa akin, ay wala tayong magagawa doon. Sa'yo yun. Kumbaga, decision mo yun kasi alam naman natin this time, marami pa tayong kinatatakutan. Marami pong mga scammer sa Facebook po. So, kung hindi mo ako, hindi ka nasanay sa akin mag-order, kakabahan ka talaga guys. Kabahan ka. Ito po ay isa sa mga Uh, maganda din to siya. Pero hindi ko siya ilagay kasi mayroon siya ditong defect. May defect. Pag may defect po, pag makita ko siya, ay hindi talaga ko, hindi ko yan ilagay. Kasi yung mga mid-range po ninyo na four hundred each, sa isang box ay one hundred ten pieces, ay mayroon po yan checking. May mga quality control po tayo niyan. At personally, gina-check ko po yan. At saka mayroon yan siyang name. Hindi naman siya branded name, pero may name siya na mga uh, mm, tatak ng mga brand, kung ano yan siya. So, ito maganda siya. Wala siyang brand, so hindi ko siya ibigay. Ito naman po ay New Balance. Mga maganda guys, yung mga ano dito, yung mga stocks. Anyway, mayroon din tayo pa order mga brand, mga backpack. Isang jumbo box or isang box ay uh, pwede siya makakasya yung sixty pieces na mga backpack. Mga ganito siya guys, oh. Bigay ko lang sa inyo ng three hundred fifty. Kayo na po pag shipping. Pag Luzon, Visayas, and Mindanao kayo. Pag Luzon ay three five, pag Mindanao ay four thousand. Depende po sa katagalan ng, ng barko kung ano katagal ang biyahe nila. Minsan ay one, uh, one month, minsan ay one month and uh, ten days or forty days. Ayan, maganda. Yung mga ganito siya. Pag itong bibili nyo sa mga anak nyo like high school or elementary, naku, garantiya po dyan. Hindi po yun mag, hindi po yun masisira mga ma'am. Ito naman pang college naman to siya. Ayan. Pwede ito mga laptop mo dito. Yung mga college natin, mga bata, yung mga lalaki, lalo na mga lalaki, mayroon po silang mga laptop na ito po ay magaganda to. Ayan o. Oh. Magaganda. Magaganda. Dito pwede malagay yung mga cellphone. Ayan o. Oh, mayroon siyang hard ano part. Cellphone dito or yung mabasagin. Ayan. Ano to siya? Decent. Ganda oh. Ganda. Ito yung bag ng pamangkin ko. Binigay ko sa kanya. Pero ilang taon din yun ah. Ganda nito. Ito kaya bigay ko sa kanya. <laughs> Ganda. Lagyan niya ng mga damit niya, pauwi niya. Seaman kasi yung pamangkin ko. Ayun. Ganda guys. Pag, pag kukuha kayo ng mga, nang mag-order kayo mga guys, yung isang box lang ay, ano yon, sixty pieces times three fifty plus shipping na four thousand. Message lang po kayo guys pag mag-order kayo. Ito po ay Metro City. Metro City po ay hindi po na-belong sa ating mid-range. Ay mapunta po yan siya sa mga take all or sa ating mga price na depende, one thousand or eight hundred. Yan. Ito naman ay Paco Rabanne. Belong naman siya doon sa uh, Take all three hundred fifty yun. Mga branded. Mayroon din tayong, pero limited lang. Uh, ito hindi ko siya malagay kasi mayroon siyang, may nakita akong damage. Mayroon din tayong mga branded na shoes. Branded na shoes. Mm. Mix lang siya, ladies and um, men's. Mga branded yun. Tapos, nakamix yung mga Crocs. Yung mga Crocs natin ay mayroong, hindi siya, hindi siya sabi na good as new. Pero magagamit pa rin siya. Nabilong doon sa tag three hundred fifty. Yung isang box ay kasya yung one hundred pieces. Tapos, um, anuhan lang, may shipping lang po. Uh, don't worry about sa ibibigay namin mga stock sa inyo kasi gina-select namin yung gina-check, gina-check yun kung mayroong mga, kung mayroon ba siyang mga, ano, kung mayroong mga sign of usage kagaya nito, oh. Gina-check ko siya. This is Dax. Ang ganda nito. Pero wala naman siyang problem. So, kaya pasok to siya. Pasok sa ating selected. Ito naman ay, uy, hindi makuha. Yan. Metro City. Metro City doon yun siya sa Take All. Yung mga ganito din. L V. Guys, gina-check talaga namin yung mga bag sa loob kasi hindi siya pwede ma-ship natin na minsan mayroong lighter. Delikado po yan. At saka, pag may lighter po na hindi namin makuha sa loob ng bag ay baka anong mangyayari. Someday ay mananagot kami, matrace up yung mga boxes ninyo. Kami ang sender. Ito po ay ano siya, unclaimed. Pasok po to. Pasok po to. Uy, eight minutes na agad. Gawin ko lang siyang ten minutes guys ha. Para mayroon lang po kayong pang ano. Ito ang ganda nito, Givenchy. Branded. Mapunta to siya sa ano, sa Take All. Pero wala, isa lang yun dito, oh, sa Take All three fifty. Ito din. L V. Uy, ang ganda nito. May paglalagyan to siya na presyo. Yung mga branded guys ay hindi talaga siya naka, eh, nakasali sa mga mid-range. Ayan po, may presyo pa oh. Ganda nito, Camo. Mayroon pa sa double, may double ano pa sa loob. Maganda to sa mga lalaki oh. Hmm.
Sa mga husband nyo na nag-work, maganda. Ito yung ma ma malagay din sa three fifty. Ito naman naman ay, ito yung Alviero. Doon siya. Sa take all din yun. Meron tayong take all na lahat ay mga branded, guys. Ang ganda nito, oh. Kaso lang sa loob niya ay parang ganun siya. So, hindi ko siya ginalagay. Lagayan pa store. Sa store yan siya. Oh, nine minutes. Diretso na to, i-upload ko sa face, sa YouTube ko. Wala kasi akong time, so pasensya na po kayo sa mga YouTube ko ay hindi po siya, hindi po siya uh, mga magaganda na edit. Ito din, Likap. Ito yung mga backpack na ma-join sa three fifty. Ay, pag, pag ano, o hindi siya, mayroon siyang konting ano defect. So, ganyan ako kaingat sa ipadala ko sa inyo pag diretso po sa inyo. Iningatan ko po yon. Pinipili ko kasi yon. Iningatan na walang mga damage. Pero pag mayroon din mga damage or something na hindi ko makikita, bawi po kayo sa iba. Bawi po kayo sa ibang mga items kasi ang gaganda po ng mapunta sa inyo. Kagaya nito, oh, maganda siya. Ano nito? Vera Wang. Vera Wang. Ang ganda. Ayan po, oh, mayroon siyang ano. Yan. Mayroon siyang sling sa loob. Ayan. Bago pa. So, dyan yan talaga siya. Saka ito, oh, maganda. Charles cake. Yan. Yan po ang mapupunta sa inyo. Hindi po ako nagsabay box-box kung sino yung ano, by slotting po tayo, ma'am. Kasi para naman na kung ano yung arrival ko ay makukuha nyo magaganda. So, sa isang arrival, isang tao lang yung ibabox ko. Depende po kung ang order niya ay five boxes. Kung ang order ay five boxes ay siya lang mag-isa sa isang arrival. Pero ang order mo ay isang box lang. At saka marami ang arrival, maybe tatlo or apat kayo ang sabay, pero i ano po, i hindi kayo sabay ibabox. Para yung kung ano naman ang magagandang makikita ko ay mas okay talaga, guys. Ganyan po. Mas okay talaga ganyan. Ito naman ay Anne Klein. Maganda din to. Kaso lang, uh, check ko kung mayroon siyang damage. Mayroon po siyang sign of usage sa gilid. So, hindi ko siya ilagay. Yan. Ito naman ay magaganda naman ang mga backpack.
So, baybayan nyo lang guys yung mga YouTube ko. Wala po akong mga bagong mga update kasi sa sobrang busy. Yung mga update ko yan matagal na po dyan. Ay, tsaka, uh, yung purpose ko lang nito ay update ko lang kayo paano ako mag-prepare ng mga orders po ninyo. Kaya po tayo ay uh, magsa-slotting. Pag magsabi ako na mayroon akong parating, ibig sabihin nun ay ibabox na kita. Pero pag magsabi ako na mayroon pa akong tatapusin na dalawa or lima or apat, ay ibig sabihin ma'am ay sa sunod niyan ikaw na. Uh, at saka, um, hindi po, kung hindi po kayo mag-trust sa akin, huwag kayo mag-order kasi magkasakit kayo niyan. Marami na po akong mga wholesaler. Hindi ko na lang din sila i isasabi kung mga sino-sino yan sila. Di, di, diskubriyon nyo na lang. Ito din, ang ganda nito guys, oh, Brera. Kaso lang, ang Brera naman ay problem yung mga dito niya, oh. Kaya hindi ko to ilagay. Hmm? Yan ang sakit ng Brera. Pero ang ganda, no? Punta to sa store. Yung store ko kasi guys ay sa Negros at sa Davao. So walang problema po sa mga mga maliit, sa mga hindi ko na type. Kasi pag pagtingin ko niyan, hindi ko type. Ito hindi ko to type. So kaya padala ko na lang yun sa store namin. Pero mayroon naman po doon sa store ay magda-down sila. Ay pwedeng pwede po. Ibabox ko po kayo. Ito naman guys, ang ganda nito. Louis fourteen. Ayan o. So, pasok dito. So, kung gusto nyo guys na mga ganda yung mga stocks nyo, ay magbayad po kayo para mas slotting ko kayo agad. Inform ko lang po, sa July ay wala po tayong slotting kasi meron pong nakaslotting sa July. Pero magpa-slotting ako niyan sa July para sa August po. As of now, ang August natin ay wala po nakaslot. Ang June po ay pwede pa po sa slotting sa June. So, welcome po kayo. Welcome po mga guys. Welcome po kayo sa ating murang ukay-ukay dito sa South Korea. Ayaw nga pala, ako talaga yung naghahanap ng mga bags. Ako talaga pumunta sa supplier. At malalaman ko po yan lahat ng mga bags. Ang lahat ng mga bags na ipadala ko sa inyo, dadaan yan siya sa mga kamay ko, guys. Kaya ako yon ang nagapili ng mga bags nyo. Ako yung tagapili.
At saka, wala po tayo nag-live. Seldom lang din akong magbigay ng uh, stocks na i-video kasi guys, sobrang pagod na yun. Ito ibang L V. Doon yun sa Take All. Message lang po kayo sa gusto. Meron po tayong mga take all na tawag. Take all, take all. Meron din tayong mga Crocs. Mayroon tayo guys. Puro mga limited lang yung Crocs natin. Mayroon tayong Crocs na pang children. Ito guys, oh. Porla. Ang ganda nito. Porla. Doon siya sa branded. Sa branded siya. So, yan lang po ang ipakita ko muna sa inyo guys. Kasi, ito naman, ang ganda nito. Colombia. Napunta to siya sa store. Dami nag naghanap niya sa store. Marami po ang mga buyer natin. Buyer natin marami po. Ito ang ganda nito oh. Jack Nicklaus. Jack Nicklaus. Pang golf siya. Di ba golfer yan si Jack Nicklaus? Jack Nicklaus. Ang gaganda. Gaganda ng mga ano niya. Ayan guys. Traveling. May nagakuha din sa atin traveling. So far mayroon pa akong tinatapos. Hindi pa po tapos ang traveling. So, oh, pag ano na, pag ma tapos ko yung traveling. Yung traveling bag natin mga guys ay yung sa mga football. Meron din nag-order niyan. Isang box natin nun ay sixty pieces. Bigay ko lang siya ng three hundred fifty plus shipping. Kayo na po ang shipping. Tapos guys ay hindi po ako nagbabox pag hindi po bayad. Bayaran nyo muna at ibabox ko po kayo para diretso-diretso. Mayroon kasi guys na nag-order sa akin. Ginbox ko na siya. Tapos, tapos nag-ano, nag-back, nag back out. Cancel ang order. So, very ano ba? Time consuming. Kaya hindi na ako nagpa-order. Hindi na ako nag-box na wala pong bayad. Kasi alam ko yung may nag nagbayad na ay sure na kukunin yun. Pero ang hindi pa nagbayad, may mga tendency pa na may mangom. Mayroong nangyayari sa pamilya, mayroong problema, so ika-cancel. Eh, napangalanan ko na yung box.
Hirap na yun i-change. Ganun. Minsan nilagyan ko na namin ng resibo kasi sa sa usapan nyo ay kukunin talaga. So kaya guys, I'm very sorry. First pay, first box po ako. Wala po akong reservation. Wala po. First pay, first box tayo. Yung cargo natin po, ang cargo natin mga guys ay Umac. Umac cargo po tayo. At hindi natin malalaman ang kung kailan dating ng cargo natin. Depende po sa barko. Minsan mayroon tayong typhoon ay madidelay. But so far, wala naman po. Okay lang naman. Sa matagal, sa tagal na naming nagpadala sa Umac at sa ibang cargo ay okay naman po. Kung mayroon po kayo dyan kakilala sa inyo, sabihin nyo lang po na Umac cargo yung gusto nyo. At sabihin nyo lang sa akin, pwede po i-forward ko po sa inyo ang number niya. Okay guys, so far ay marami na po akong na-video. Ito ay branded. Doon yan mapunta. Ito naman po ay mga branded. Ito branded Burberry. Mga ganda din. Mamaya mayroon pa kaming ipupunuin. Hindi pa natapos. At saka, bukas ata may pick up dito sa akin. eleven na yung natapos ko eh. eleven boxes. Hello guys. Um, pag gusto kayo mag-direct sa akin, usual lang hinapadirect ko sa akin yung sure na kukuha. Pero pag hindi pa sure, hindi pa pinadirect sa akin para hindi matabunan yung message nyo. Uh, call lang kayo or text sa kay Jennifer Rosales. zero nine zero eight, three eight one, um, nine four nine one. zero nine zero eight, three eight one, nine four nine one. Jennifer Rosales lang po ang hanapin nyo. At saka kung ano pang itanong nyo, kung sure na kayo na kukuha kayo sa akin, ibigay niya yung Facebook ko sa inyo. Maraming salamat po. Thank you.